So mga tol, nandito ako ngayon sa ginapas na mais. Ayun o, yan. Ginapas na namin yan mga tol, tapos na yan. So ngayon, binabalatan na namin yung pinagagapasan namin. So napakalapad dito mga tol. Ayun o, ayan. So ito mga tol, ayan, nakasako na yan. Ayan, hanggang sa taas na yan, oh. Marami yan. Ayan, so ngayon ay paubos na yan. Paubos ng babalatan na namin yan. So ngayon magbabalat na tayo. Siyempre tanghaling tapat mga tol. Napakainit sobra. So siyempre titiisin natin yung init. Ayun, oh. So ayan na mga tol yung pinagbabalatan na namin. Nilagay na namin sa sako. Ayun na yung iba. Ayan. Andun yung iba sa baba. Ayun. Ayan. Ayan. At yan, syempre nag-umpisa na si Noynoy. Ayan. At saka yan, ang mga sakong na yan. Punong-puno na yan mga tol. Ayun. Papunta ron. Ayun o. Yan. Marami yan. So, itong part na to mga tol, tapos na yan dyan lahat. Dyan. Tapos na balat na yan. Balatan na yan lahat yan. Ayan. So ayun, sa baba hindi pa. Doon. So dyan tayo mamabalat. So napakainit.
So, alright mga tol, nandito na tayo sa ginapas nating mais. So mga tol, piniprepare ko lang yung lagayan ng aking pinagbabalatan na. So ayan na, naka-ready na at tayo ay mag-uumpisa na. So ayan na mga tol, binabalatan ko na. At yung binabalatan ko ay nilalagay ko na sa sako. So yung mga mais dyan mga tol ay napakalaki. Ang lalaki ng mga mais at ang dami talaga. So dito mga tol ay tanghaling tapat. So kailangan naming matapos ito mga tol dahil syempre hakutin na naman namin yan pagkatapos ng pagbalat niyan. So Ang araw dyan mga tol ay direct. So grabing init. So tinitiis na lang namin dyan para matapos. At syempre hinahabol namin yung oras namin dahil sa araw na yan dapat matapos na yan para hindi na magdoble-doble yung aming trabaho dyan mga tol. So ayan, minamadali namin kahit sa sobrang init na yan, talagang inano namin yan, tinatrabaho namin talaga kasi may oras kaming hinahabol mga tol. So ayan, kahit mahirap mga tol, tinitiis ko lang yan kasi grabe yung mga kamay ko dyan mga tol ay masakit na at namamaga na sa kakabalat ng mais na yan. So mga tol, ayan, ngayon ko lang naranasan ng ganyang pagbalat kasi napakainit at higit sa lahat ang kamay ko ay sobrang sakit na talaga. Ayan, so tinitiis lang talaga para matapos lang yan. So ayan na. Malapit. So pagkatapos niyan, maghakutin na naman namin yan. So ayan, let's go!
Ito lang yung natapos ko, dalawang sako at yun yung isa. So ito yun. Ayan. So ito yung sa likod ko, hindi pa tapos yan, bukas na lang ulit. So let's go. Nakakapagod talaga at sa sobrang init. Ayan.